Ang ating dear tropa.
Ah, dear Tropa, ako si Faith, twenty-five years old, may asawa at may isang taong gulang na anak na lalaki. Suliranin ko ang mga biyenan ko dahil sa aking pananampalataya. Bago pa kami nagsama ng asawa ko, alam naman niya na isa akong Romano Katoliko. Habang sila naman ay Jehovah. Hindi ko sinasaklawan ang kanilang paniniwala at minsan nga, sumasama pa ako sa kanila sa pagsamba. Ngunit nagkakaroon kami ng problema sa bahay kapag ako ay binibisita ng mga kaibigan ko para magrosaryo dito sa bahay at kahit manood man lang ako ng mga palabas mula sa simbahan ay nagagalit ang biyenan ko at pinagdadagub- pinagdadabugan ako. Katulad ngayon na ipinagdiriwang ang kapistahan ng itim na Nazareno, dami na niyang talak kesyo daw mahal ang bayad sa kuryente dahil kaaga-aga pa daw ay nakabukas na ang T V kung saan ako nanonood. Pinagtatawanan pa ako ng mga hipag ko sa ginagawa ko. Ano ba ang maipapayo niyo sa aking tropa? Itutuloy ko ba ba ang desisyon na magpakasal sa pamilya ng asawa ko na iba ang paniniwala nila sa aming mga Katoliko? Sabi kasi ng biyanan ko, kapag ikinasal ako kay Arman, ikinasal ko na rin ang sarili ko sa buong pamilya nila at paniniwala. Totoo po ba? Naguguluhan po ako. Ang laging nakasubaybay sa inyo, Faith ng Barangay Galvan.
Hoy, taga-Galvan.
Hmm, matindi.
Um,
Mabigat.
Gagalman.
religion, eh, usapin ng religion, ano?
Oo. Religion ang pinag-uusapan.
Oo, si Faith ay Katoliko, ah, at yung kanyang boyfriend ba o asawa na niya?
Opo. Nagsasama na sila. May anak na nga eh.
Nagsasama na sila ay Jehovah.
Oo, Jehovah daw.
Ah, hindi nag, ah, pwede pala yun. <laughs> Oo, hindi ba bawal yun sa Jehovah?
Mm-mm. Ikakasal nga daw siya.
Mm. Baka naman na ikasal na siya. <laughs>
Hindi pa daw.
'Di pa, sabi nga, eh, 'pag kasal,
Oo, kasi January ito eh.
Oo.
oo.
Ang panahon ng, ah, siguro deboto siya ng ano, ng itim na sa-, Nazareno.
Oo nga, oo nga.
Diba, January nine ata yun eh. Ano?
Mm-mm.
So, yun. Ah, parang mahirap talaga magkita ang magkaiba ang relihiyon eh.
Oo.
Talagang merong magigiboy dyan. Diba? Kaya nga yung mga iglesia eh, ah, halimbawa't merong, ah, nanligaw sa kanila na Katoliko, ah, i-encourage nila na mag-iglesia yung Katoliko.
Mm-hmm.
O kung hindi mag-iiglesia,
Kung hindi, paghihiwalayin nila.
mag- oh, parang ganun, hindi siya, hindi, hindi sila ano. Or, meron naman ganitong kaso sa Tarlac na Ah, kinuwento sa akin, yung yung nanay, ay yung oh, nanay niya, kasi may pamilya na sila eh.
Mm.
Yung nanay niya ay iglesia. Nung daw uh, nanligaw yung tatay, no, ay uh, di naka, napabilang sa iglesia. Eh, siyempre, gusto niya iglesia, eh, di ba?
Mm.
Gusto niyang mapangasawa eh, iglesia. Kaya nag-iglesia. So, eventually, nung uh, nagkaroon na ng parang anak, no, anak, uh, tatlo kasi yung naging anak noon. Ang hindi na sumasama sa uh, pagsamba yung tatay.
Pagsamba.
Ganon. Hanggang sa silang mag-iina na lang yung ano. Ngayon, yung nung pandemic, ah, uh, meron na rin hindi nakasimba dun sa sa mag-iina, ganon. Ah, uh, yung isang anak doon hindi nagsisimba. Kaya parang uh, nagrespetuhan na lang sila, no? So, eh paano yan? Sabi ko dun sa anak na hindi na gaano. Eh, ayun po, kasi yung nanay ko, saka yung ate ko, uh, sumasamba sila. Yung tatay ko, saka ako, ay hindi na.
Hindi na.
So parang it's naging natural sa kanila na merong nagtutuloy-tuloy sa iglesia at may bumalik doon sa pagiging Katoliko.
Pero hindi ba natitiwalag?
Respeto.
Ah, uh, di syempre, may proseso naman yung ano, yung uh, I N C sa ganyan.
Mm-hmm.
Hindi ko alam yon, pero yun ang sitwasyon. Na, o hindi naman na, uh, wala namang uh, sapilitan, diba?
Oo.
O diba? Wala namang uh, pinipilit yung ano. Kung saan ka naniniwala at saan, saan mo gustong dalhin yung direksyon ng buhay mo.
Mm. Mm.
Oo.
Siguro, eh, mas pinili nila yung uh, pa, pagiging Katoliko na. Uh, kaya, may ganun talaga eh, di ba? Respeto para walang problema sa pamilya.
Oo. So, paano?
Respetuhan, pinag-uusapan.
Ngayon, ewan ko, faith, faith, oh, sige,
Kay Faith,
Oo.
kayo naman.
paano? Paano, ikaw, Tita S, uh, paano mo, paano mo tutulungan si Faith, eh, Romano Katoliko siya, at yung pakasalan niya ay isang Jehovah, paano natin siya matutulungan?
Ano, yung respeto. Katulad dito oh, merong ano, may comment, basahin natin.
Para makatulong.
Sige.
Mayroon namang nagaganap na paghihiwalay ng pagsamba kasi magkaiba araw ang pagsamba. Oh, comment ni Morally. Medyo magulo yata yun, Ma'am Morally. Ibig niyang sabihin, napag-uusapan.
Oo, kasi ang problema nga, iba ang doktrina ng Jehovah, iba ang doktrina ng Romano Katoliko, at ang masaklap, ang biyanan niya na uh, nanay ng asawa niya ay tinutuligsa siya kung ano yung ginagawa niya bilang isang Katoliko.
Oo. Yung biyenan niya.
Ay,
Oo.
Ano, biblically.
oo, parang gano'n ano, nagdadabog, nakabukas ang T V, nanonood.
Oo. Nagdadabog daw, oo. Oo.
Oo.
Paano?
Ah, siguro ang pupuwede niyang gawin, pak ah, kausapin niya yung magiging biyenan niya, 'di ba?
At yung asawa niya, magiging asawa.
Oo, para unawain siya
Hindi, meron kasing sinabi
Oo.
kung talagang hindi siya magpapa-convert.
yung biyenan.
Oo.
Ngayon, kung magiging dahilan yung kanilang kanyang relihiyon dun sa ano, mag-isip na siya, 'di ba?
Oo.
Kasi mukha namang nirerespeto niya yung relihiyon nung pamilya nung
Correct.
Oo, dahil sumasama daw siya magsamba.
asawa niya, eh. Oo, 'di ba? Ngayon pagka siya naman, ah, dahil nandun siya ay may ibang gawa kilos ano, magaganda i-open niya sa
Pinagdadabugan. Mm.
Hmm.
pamilya. Ibukas niya na, ah, kung hmm, ah, mananatili siyang gano'n, eh, tanggap ba siya, 'di kung hindi, saka siya mag-decide.
The best.
Mm. No, tama. So, kung nakikinig ka, Faith, uh, yun lang ang aming masasabi dahil mahirap talaga ang sitwasyon na dalawang relihiyon. So, kakausapin na lang siguro yung mapapangasawa niya, no? Oh, take it or leave it.
Oo, sila naman ang sila naman ang magsasama, eh, hindi naman yung biyenan.
Oh, sila magsasama. Pwede naman sila mawala ng bahay. Take it or leave it.
<laughs>
Oh, okay. At si Bianan naman kasi
Kaso magkakasunog.
Oo, kasi kung pwede naman silang mag-asawa, magrespetuhan.
nakikinig.
O eto, ah, kahit saan pa ikasal yan, eh, 'di ba?
Tama. Oo.
Pareho namang, ah, ang, ah, paniniwala niyan meron Diyos, 'di ba?
Oo, iisa lang, iisa lang.
Oo, merong iisang Diyos.
Iisa lang. Mm-mm.
Magkaiba lang ng ang ano pagkakaiba nila ng sabi mo doctrine, pagkakaiba lang ng, ah, paniniwala.
Doktrina, oo, magkakaiba lang ng doktrina. Yes.
O ngayon, respect to each other.
Tama.
Oo, kasi kung talagang gusto, mahal nila yung isa't isa, ah, at mo pwede naman silang magkaiba rin pero nagre-respetuhan, bakit hindi ba pwede?
'Yan.
Mm.
Kung ang problema niya yung biyenan niya, o di kausapin niya yung biyenan, at kung nagiging problema pa rin niya, pwede namang hindi siya doon nakatira sa biyenan.
Humiwalay.
Mm.
Correct, may solusyon.
O, di ba?
Ah, 'di ba? Kailangan nilang humiwalay.
O, ikaw, Tita S T.
Ganon din ba ang iyong opinion?
Yes. Yung ano, yung, ah, pagsasama kasi ng both ng ah, hindi parehas, kung tutuusin kasi biblically, katulad nung nasabi ko last week, doon sa ating, ah, pinag-usapan, hindi pala nung nakaraan pa yun ano, kailangan niya talagang magpasakop sa asawa actually. Yun yun, yun yung ibig kong sabihin noon.
Ah, oo.
Kung oo, totoo yun biblically, nasa nasa Biblia yan. So ngayon, kung hindi man nila kaya tanggapin ang bawat isa, pag-usapan nilang mabuti. Kasi ang ang nakita ko dito sa sulat is yung nanay eh. Kapag daw pinakasalan yung anak, eh lahat sila pinakasalan na.
<laughs> Tama, pinakasalan yung pamilya, sabi.
Hindi ba? Sinabi niya yan. Oh, ba natakot siya dun. Imagine that.
Oo.
Marami kasi ibig sabihin din nun. Pero yung kanyang tanong, naguguluhan lang siya doon sa about sa kanilang paniniwala na both ay hindi parehas.
Hmm.
Ayan lang yon. So yun na yun. Yung, uh, yung uh, aking masasabi dyan is, uh, totoo nga yun. Kailangan niyang magpasakop sa kanyang asawa. Labag sa loob niya yon, pag-usapan nilang mabuti. Tapos, respetuhan na lang. Yun lang. O, diba, no?
Yes.
Ayan.
Okay.
So, Faith.
Sana may mapulot ka, Miss Faith.
Oo.